Video ka na naman, madam dyan.
Ayan, magandang hapon. So, ayan po, nagbabaklas po si Don Pakundo.
<laughs> Walang babaklasin. Yan lang.
Ano ba yan? Ilaw?
Ilaw, may electric fan.
Ilaw, hindi may electric fan niyan. Ni?
Ang electric fan dyan ah. Are, mga kamay niya naman may electric.
Ah, electric fan sa itaas?
Ah, ang ilaw niya sa ilalim.
Parang ceiling fan?
May kasamang ilaw siya.
Ah, pero hirap din tanggalin, ano?
Dim,
Ano to?
Aluminum.
Hindi. Sink, ari. Sink.
Sink yun. Ano ba yan?
Sink. Ano kaya ito, tanso?
Ewan lang, tatawasin.
Tatawasin pa. Matawas kaya?
Hindi.
Tapos babaklasin pa yan, ano? Ang hirap. Ang hirap kaya baklasin yan.
Hindi. Madali lang yan pag maalam mo. Pag hindi maalam mo, mahirap.
Yun lang.
Aray! Yes. Yung tanso, oh. Loob.
Marami nga yan tanso, kaya lang ay mahirap nga anuhin. Baklasin. So, yan, nagbabaklas siya ng kanyang kalakal. Marami kang napamili?
Meron din.
Meron din kahit kaunti.
Kahit kaunti. Hindi masasabing wala.
Ayan, baklas.